Hello, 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 hello. Ito, <clears throat> hindi ko alam kung anong pangalan nito. Oh. Parang tubo siya. Akala ko nga tubo. Ano daw ba to? Medication daw to. Pwede dito pang ano sa UTI. Nilalaga. Yan oh. Yan oh. Para siyang tubo. Yan oh. Saka yung dahon daw nito, pinapakain sa mga hayop, mga kalabaw. Ano. Oh. Oh, ayan yung ano niya. Para siyang tubo, pero maliliit siya, maliliit. Ayan. Ayan oh. Oh. Marami yan, marami oh. Marami yan oh. Ayan oh. Ayan oh. Ayan yung puno niya oh. Ayan oh. Parang tubo. Pero hindi naman siya lumalaki. Ayan oh. Hindi naman siya lumalaki. Mahaba lang siya na maliliit. Ayan oh. Ayan oh. Ayan. Nilalaga daw yan. Iniinom. Gamot sa UTI. Ayan oh. Yan. Oh, marami na yan oh. Oh. Yung dahon daw nito, pinapakain sa ano, pero hindi ko pa nasubukan. Pinapakain sa kalabaw, baka. Hindi ko lang kasi alam kung anong pangalan nitong ano, pananim na to eh. Yan, oh. Para siyang tubo. Yan oh. Yan. Marami yan, marami yan. Yan. Oh, ito. Ito, yan. Hindi naman siya lumalaki. Pero parang tubo talaga siya pag hindi mo siya ano, papagkamalan mo tubo. Yan oh. Yan oh. Yan oh, mataas siya oh, yan oh. Oh, yan oh. Oh. Para siyang tubo. Yan. Hindi ko alam kung anong pangalan nito.